So ito mga idol, nandito tayo ngayon sa barahan at kasalukuyang nagtatanggal na sila Ocyenoh nung tinga doon sa ating lambat. So day off po natin ngayon kaya nandito tayo para tumulong o mag-assist sa kanila sa pagtatanggal. So ito lang po yung mga huli nila, puro kalakal. Ito ngayon yung kasalukuyang nahuhuli sa mga lambat panghipon dito sa aming lugar. Ayan, tulad nito, itong astronaut na tawag sa amin ito o punggoy ang tawag ng iba.
Bilang na bilang na agad.
Ayan, halo-halo. So meron din tayong mga hipon. Ito meron din tayong mga bisugo. Kung ano yung mga laman dagat doon sa ispat na kanilang binagsakan ay mahuhuli ng ating lambat na triply net. At itong mga alupiyang dagat na to. Ayan. So sari-sari sila.
Ayun na, anak. Ito, Jaro.
May mga buhay pa. So dito sa barahan yan tinatanggal. Diretso hila sa laot. Ayan, tulad yan meron ding alimasag. So medyo matagal tanggalin yan compare dun sa hipon. Dahil tatlong patong po na lambat yan. And hanggang sa matapos, ayan, ganito po yung ginagawa dito.
Pasensya na. Ayos sana. Ay, unahan lang kayo ng konti.
Diretso baba habang nagtatanggal ng lambat.
Iniwan niya na kayo timba niya eh. Ayun, kanyang timba na lahat yan.
Ayan. So yun nasa baba na to, natanggalan na yan ng mga tinga o nahuli sa lambat. Ito na sa bangka na to,
Ang kinain ng doktor kaya bisugo.
Ayun. Ah, may kaliskis lang kailangan sa inyo.
ayan ay tatanggalan pa.
Ito, bisugo lang.
Bah, social pala yung binilin sa inyo.
Oh, special.
So dito naman sa
Bisugo lang, bawal na lahat.
Bawal na yung mga
timba na nasa baba, nakakahiwalay yung mga
Walang kaliskis. Ito, saging.
ano ba, may sandok.
tinatanggal.
Kailangan saging. Kailangan saging.
Tulad nito, nandito yung ating mga punggoy o yung ating astronaut.
Salamat, pre.
Alumahan.
Eh, kuha nyo, 2 piso lang yan.
So,
Lumahan, pwede.
Hindi pwede.
ibibigay lang po natin yan dun
Alima, ano, walang bisugo.
Yung walang kaliskis, bawal.
sa kukuha nitong ating mga huli dahil kaunti lang.
Hindi rin. Eh, yun ang priority daw sa amin na senior citizen, bisugo.
Ayan, so parang pinaka-pre niya na yan. Kasama niyan yung mga pungol o yung alupiyang dagat na matigas yung balat.
Eh, mataas ang uric acid namin, tsaka yung blood
Dito yung
Ayun lang.
sugar.
isda at yung
Ano nga talaga eh. Mahirap din yun.
Tsaka yung isa pa, high blood.
isda lang pala. So dito hipon saka alupiyang dagat ang magkakasama.
Pwede rin mga kaulam ng karne, kaya lang isang hiwa lang,
So magkakahiwalay lahat kasi iiwasan natin
Piraso lang.
may limit, oo.
dyan yung masira nila yung isda tulad ng mga alimasag.
Kung malaking hiwa, tama na yung isa. Kung maliit, dalawang hiwa lang.
So iiwasan natin masipit nila yung isda saka yung hipo.
Pati yung mangga lang eh. Yung kinalabo, isang hiwa lang na.
So ayan, ganito po dito sa amin mga idol. Pagkabara, pagtatanggal ng tinga sa lambat yung ginagawa.
Andar ka gapon eh?
At ito yung mga natatanggal na nila.
Nakahuli ka kagabi?
Mga hipon. So yung ating hipon na nahuli ay sugpo or bulik at itong mga tigas o swahe.
Doon ka sa baba. Walang palutang doon.
So dalawang klase lang yung nahuhuli sa panahon ngayon. Dito naman sa kabilang timba ay mga alimasag at dyan na rin sinama yung mga isda. So mga buhay pa sila mga idol kaya hindi ko yan mahahawakan, baka tayo ay masipit. Ayan, so yung isdang natatanggal nila sa lambat ay mga bisugo. Dito naman sa kabila, mga buhay pa rin yan. Ito yung mga astronaut o yung punggoy na uri ng alimasag at alupiyang dagat na matigas yung kanilang shell.
Hindi binibili sa atin.
So itong mga to ay hindi po to binibili dito sa amin sa konsignasyon.
Oo, oh, ganda na.
Ayan, bale ipinamimigay lang po ito dito sa aming lugar. Ayan, libre lang po yan.
Hindi. Kailangan puro bago. Kahit na maiksi, basta puro bago. Ano ko eh? Ilang piraso lang. Eh, makadugsong lang yun.
Ha? Ito nga, hindi na sira na mo ito. Pag inabot.
So yan yung alupiyang dagat. Ayan ang pinakaayawan dito sa amin.
Barit, mahaba yan. Dami yan.
Ayaw namin yan, lalo na kung puro ganyan yung huli. Dahil siguradong pagkatanggal nung mga yan dyan sa lambat ay magiiwan yan ng malaking sira.
Wala kang astronaut kagabi.
Malakas po silang manira ng lambat.
Wala gaan.
Ano, kadilim na.
Ayan, dito po mga idol, sa pagtatanggal natin ng ating lambat na yan, main goal natin dyan is matanggal natin lahat yung mga tinga. Para pagkatapos tanggalin ay maisisinsay o may babalik sa bangka ng maayos yung lambat. Ginagawa yung pagkatanggal na yon para walang maiwan na sasabit pa dun sa lambat, lalo na kung tayo'y mag-aarya. Ayan, tapos na magtanggal dito sa mga lambat ng mga tinga.
Para maano.
Dahil manipis lang yung ating huli, ayan, ibinigay na natin kay Nanay Linda yung ating mga huli.
Pwede nito.
Siya yung kukuha ng huli natin.
Kaway kayo, kaway, kaway kayo dito.
Yung sobra man.
Sobra!
<laughs> Sobra, di kaya.
Gusto niyo eh, ano?
What?
So ayan, magkikilo na tayo. How many?
Hanganin, tingi pa. Hindi lang to. 4 media.
Sabi niyo, 6 na kilo din kayo na, ayaw niyo pa maniwala sa akin eh.
4 media.
Ayan.
Hindi ko 6 na kilo din, ayaw niyo pa maniwala eh. Mga kilo-kilo eh.
Oh, 2 media. Saka 4 media.
7.
7 kilo.
Oh, dito, 6 na kilo ko.
Ano naman, ano, kagaya kahapon.
Oh. Kagaya kagapon.
Sabi ko nga sa inyo, 6 na kilo na lang eh.
Ay, puno to.
7 kilos yung ating mga samot.
Ano naman eh.
So halo-halo yan. Alimasag, pitik, isda.
Yan, para masabi, ano, diretso na yan ni ano.
Uy!
Para maano yung isda.
Ayan, oh.
May tubig siya.
Hinihintay na si Nanay Linda ng kanyang mga suki.
Baka mo to ano.
Dami ng,
Mga nakapalo kamo sa alangan, binigyan namin sila.
Yun, sali mo nga ito dyan.
Ha?
Yun.
<laughs>
ano,
Mga followers kamo sa alangan. Tama na kamo tubig niyan.
2 kilo yata yan.
Wala.
Wala.
Pag umabot 2 kilo eh, inyo na lang.
Ayan, oh. Ayan, papatitikin muna natin yung tubig para saktong-sakto yung kilo natin. Walang bawas, walang kulang. <laughs> Ay, walang dagdag, walang bawas. Siguradong tuwan-tuwa na at naghihintay na yung mga suki ni Nanay Linda niyan sa kanyang pwesto. Kilo. So, yan namang hawak ni OcyenoH na yan, mga idol, ay mga hipon. So, dalawang klase yung hipon natin.
Kaya pusit, di ka namin bili pusit.
Bulik at sway. <laughs> Ayan, ganyan lang po kanipis yung ating huli.
Botet.
Kaya hindi na nakarating ng konsignasyon.
Ah.
How many?
Ah, Tilinda. Patay.
<laughs> Kahapon ano, ganyan din yata, no?
Hindi ah.
Uno, do, ay, ano pala yung kahapon?
<laughs> 1-2 lang kahapon eh.
Uno, dos.
Ngayon,
Ngayon.
Ayan.
O, tignan mo, Tilinda.
1, 9. Ano ba yan?
Hindi, 1-8 na lang.
oh, ayan.
Gano'n ka
Oh, may bawas po. 1.8 na lang.
Ano iba sa ano yung ngayon ba? Ano ko?
1-8 na lang yan ha. Dahil may kulang pa to na isang guhit.
Ayan lahat, oh. So ito mga to ay may tubig, free yan.
Oo. May ipit, dami yung sobra dito. Hindi, i-compute mo muna.
So ayan, ihatid si Nanay Linda dun sa may daan sa kanyang service. At pagkatapos niyan ay ikakarga naman nila tong ating lambat sa bangka.
Kala ko mas marami pa yung kahapon.
Para makalaot sila ulit mamaya. Susubok daw sila, tetesting. So sasamantalahin hanggat kasama si Junjun, tayo ay day off muna hanggat walang pasok yung aking bayaw. Kaya dito lang muna tayo sa gilid mag-a-assist. Hihintayin natin yung kanilang pagbara. At itong mga pitik na to ay iuwing pang-ulam ng bayaw ko. So ayan yung kanyang pang-ulam.
Ayan po, inyo pong nasaksiyan yung ginawa naming pagtatanggal sa barahan hanggang sa pagbebenta nitong mga natanggal namin sa lambat. Yan, day off po ng inyong lingkod kaya hindi po tayo nakasamang lumaot. At karamihan ng mga huli nila ay puro mga kalakal o puro samot. Yan dahil konti lang po yung hinuli nila, kaya pinaamot na lang yun sa bangka. Ayan, sa bangka pa lang ay nabili na yung ating mga huli. Dahil karamihan po nung mga tinga doon sa lambat ay mga astronaut at yung mga matitigas na balat na pitik o alupihang dagat na tinatawag dito sa amin na pungol. Ayan, hindi po yun nabibili dito sa konsignasyon, kaya yun ay pinamimigay lang po namin sa bangka. At yun naman po nanghihingi sa amin sa bangka, lalo na yung sobrang dami ay naibebenta naman po nila yun sa lugar nila. Pero sa amin po sa konsignasyon ay hindi po yun binibili. Ayan, kaya pagka maraming ganun, siguradong makakapagbigay tayo dun sa mga lumalapit dun sa bangka natin, makakapag-share tayo ng kanilang pangulam. At the same time ay meron pa silang extra income. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!